Ah, ito guys, so yung bagong proseso ngayon ng pagpapalitada.
Bagong teknik.
Bagong technique po ito, bagong kwan, millennial na style to, millennial. Ah, magakuha ka ng ano, asbestos, tapos labhan mo sa simento. Sige, yan, laba, laba. Yan. Yan guys, ganyan ang sistema niyan. Yan. Oh, di ba? Yan, haplasan mo ng magaling. Yan talaga.
Viral pa ako.
Yan. Ito pa yung magaling na ano eh, mason, galing pa sa ibang ano to, planeta yata to. Ang halo, kinakamay lang talaga. Hindi siya gumagamit ng kutsara. Yan oh. Oh. Tingnan nyo guys. Yan. Oh, di ba? Ayan na guys, yung nilabhan na ano, tela. Mac pa ang pangalan niya.
Yan.
<laughs>
May baon pa.